Sa eksklusibong pagharap sa News 5 ni dating Chief Justice Renato Corona, hindi niya naitago ang naging sama ng loob daw niya sa media noong impeachment trial.
I will not deny that those 5 months of impeachment trial were traumatic for us. No? Kasi hindi madali yung pinagdaanan namin yun. Paninira, hindi lamang sa akin, kundi sa aking pamilya. Talagang nagtataka kami, no? Pinaniwala tayo ng media na galit na galit sa atin yung sambayanan. Mukhang hindi nga ganon. At least hindi ganon yung TV5.
Kahit natanggal sa pwesto, kontento na raw ngayon si Corona sa pribadong buhay niya.
Now, I'm doing certain things that I've always wanted to do, and I'm happy doing them. So let it be this way for a while.
Na ICU noon si Corona nang bumagsak ang kanyang blood sugar habang siya'y nasa witness stand. Kaya mas maingat na raw siya ngayon pagdating sa kanyang kalusugan.
Very, very careful ako ngayon sa mga kinakain ko. Masipag ako ngayon magpa-check up sa doktor, hindi katulad nun. Parating last minute cancellation. Nakakapag-gym ako mga 3 times a week ngayon.
Dahan-dahan na rin daw bumabalik sa normal ang takbo ng buhay ng kanyang pamilya.
Pag weekend, magkakasama kami. So we laugh, we enjoy life, we tell stories and keep up with what's happening.
Mas marami rin daw pinagkakaabalahan ngayon ang dating Chief Justice.
Do a lot of reading now. I must have hundreds of DVDs. Ayan eh. Talagang inipon ko yan, collection ko yan. Ang mga pinanonood ko ngayon, ang staple fare ko ngayon, yung History Channel, Animal Kingdom, Discovery, National Geographic.
May napipisil na raw si Corona na bagong career sa eskwelahan na nagbigay sa kanya ng kontrobersyal na PhD.
Actually, I have about, I think, 4 or 5 law schools asking me to teach. Pero mahal ko yung UST eh.
Natanong din namin ang kanyang saloobin sa patuloy na pagbanat sa kanya ng Administrasyong Aquino. SONA is coming. Sinasabi po ay magiging bahagi kayo ng speech na ito at baka isa sa mga highlights.
Eh, siguro masaya siya pag inaatake niya ako. Nanalo na sila, ako naman eh nakadapa na, patuloy pa akong sinisipa. Siguro, siya na lang.